Hi guys! So for today's video, gumawa tayo guys ng sarili nating version na panggamot sa ubo guys. Ayan, lemon at yung ginger na nilagyan ko ng mint. Ayan, dyan sa video na yan guys, ay minikos-mikos ko muna yung luya. Tinanggalan ko muna siya ng balat bago ko siya hiwa-hiwain. Ayan yung aking simpleng remedies para sa may mga ubo guys. Kagaya ngayon may ubo yung aking partner. So ayan. Dahil wala ho tayong mabiling salabat powder, so tayo ho ang gagawa ng ginger tea. At ayan ho ang aking simpleng procedure guys. Mas mabilis ito pagka meron sanang oregano, kaya lang wala hong oregano dito sa aming bahay. So ito na lamang ho muna ang pinainom ko kay Mr. bago ho siya kaninang umaga kumain o uminom ng kape. Yan na ho muna, tsaa. Tsaa na ginger po ang ginawa ko. Thank you guys for watching. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood ng aking mga video. Ayan lang ho muna ngayon ang ating mai upload dahil tayo ay sobrang busy. Busy everyday. At ayan nga ho, nilagay na ho natin sa ating casserole at nilagyan ho natin siya ng saktong tubig.